TRISTAN NODALO/NewsWatch Plus.
Hi, Usec. Doon lang po sa Independent Commission, how powerful is the Independent Commission and hindi po ba mag-overlap din sa, let's say, sa Ombudsman kung magsagawa din po siya ng probe sa flood control? So, paano po yung magiging distinction of this probe?
Ito pong gagawing independent commission ay under po sa ehekutibo, sa executive department. At sila po mismo ang mag-iimbestiga, lahat ng mga documents, lahat ng mga complaint ay sila ang mag-aaral at sila po ang magre-rekomenda kung dapat sampahan ng kaso. So, kung may kasama po na taga-gobyerno, definitely po papasok po ang kaso sa Ombudsman.
Mahigpit po ang magiging screening sa mga magiging parte ng independent commission na ito because yun nga, kailangan walang bahid ng korupsyon din yung magiging part.
Opo, at ang mga miyembro po dapat dito ay talagang independent at walang hindi pamumulitika ang gagawin.
ALVIN BALTAZAR/RADYO PILIPINAS.
Usec, good afternoon. Usec, may proposal si Senator Panfilo Lacson na baka pupuwede isama doon sa Isumbong sa Pangulo, hindi lang yung mga flood control projects, kundi yung iba pang kine-question na infrastructure projects. Siguro, Usec, kasama rito yung mga maayos na kalsada, pero binubungkal na. Comment po ng Palace.
Yes, of course. As of now, meron po naman po tayong na pwedeng i-complain ito dahil sa ngayon po, yung sumbong sa Pangulo ay concentrated po sa mga maanomalyang flood control projects. Pero kung kinakailangan po talaga ng improvement, maaari naman po itong mas maging malawak po para matugunan din yung iba mga complaints tungkol sa mga katulad ng sinasabi niyo pong sitwasyon na buo pa ang kalsada, binubungkal na para pagkakitaan.